Papunta po ako ngayon dito sa bahay ng nanay ko. Dito lang po ako dumaan sa likod sa kabilang daanan. Pero guys, ito na nga po pala yung magiging permanenteng daanan namin at mas malapit po doon sa bahay. Hindi nga po dito makadaan or makapasok ang sasakyan. Kaya lalakarin na lang natin. Malapit lang po ito guys, kahit na maglakad lang tayo eh wala pa tayong pawis na <laughs> wala pa tayong pawis na maiipon yan. Kaya dahan-dahan lang tayo. Naturally, umuulan guys. Nakita nyo naman, nakapayong tayo, di ba? So, ayan. Dito na tayo dumaan. Yung makikita nyo guys, may building po kasi na ipapagawa dito. At ayan, nasa lubong nga po natin yung auntie ko guys. Doon po yan siya natutulog sa bukid. At pagka-araw, eh, dito naman siya sa labasan dahil may bahay din po yan sila dito sa labasan. Ito po, ganito na po ang daanan dito sa amin guys. Kaya medyo masikip pa, gawa ng may ginagawa pa nga po yung building. So, kailangan itakpan muna nila para hindi sila makita <laughs> doon sa loob guys. So, dito na nga po, ito na nga po yung bahay ng nanay ko guys. Super lapit na nga lang po. At iyan po yung aking bahay kubo. Yan po yung bahay ng aking kapatid na pinagagawa niya na rin guys. At yan nga po yung aking nanay guys. May sinabi nga lang po ako sa kanya. Hindi po kasi ako makatawag sa kanya guys dahil po yung number po pala na naisave ko na number ng nanay ko mali. Kaya ayan, tamang may sinabi lang ako guys at umalis na rin po ako kaagad dahil mamaya pa nga po kami aalis ng nanay ko. Pansamantala eh, ako po muna yung nagpabayan dahil nga po umuulan guys para hindi na rin siya mapagod at mabasa. So antayin niya na nga lang po ako saglit. Dumaan po ako dito sa water district para magbayad. Baka po eh maputulan na kami dahil nga po dalawang bill na po yung aming babayaran dahil dalawa po yung connection namin guys dito sa bahay, magkadikit. So kailangan imabayaran namin, baka magkasabay na maputulan kami. Nako po kami ang mawawala ng tubig at hindi kami makakaligo ng ilang araw. <laughs> After ko nga po dun guys na magbayad sa water district ay dumiretso po ako dito sa City Hall dahil malapit na nga rin po guys eh. Ayan, pumunta na po ako dito para mag-request ng documents na kailangan ng nanay ko guys. Kailangan niya rin po kasi yun guys dahil magpapasubdivide po siya ng kanyang kalupaan. <laughs> And after nga po guys, eh, bumalik na po ako ng bahay ng nanay ko. Sinundo ko nga po siya pero hindi na ako pumasok dun guys para hindi na ako mapagod. Inantay ko na lang siya dito sa labas at syempre tinawagan ko po siya. Tama na yung aking number dahil pinacheck ko po sa kanya eh, may mali lang pong isang digit guys. Kaya po pala hindi ko siya natatawagan. Buti na nga lang guys, eh, malapit lang to yung bahay nila at madali kong puntahan. And after nga po noon guys, eh pumunta po ako ng bayan para may aasikasuhin kaming napaka-importanteng bagay. Kasama ko po yung ate ko at yung nanay ko. Hindi po kasi po pwedeng nanay ko lang ang magbabiyahe dahil napakadelikado na rin para sa kanya. Kailangan po eh merong mag-aalalay para Na rin sa kanyang safety guys, dahil ganun po talaga pagka tumatanda na kailangan nating sasamahan yung ating mga magulang para na rin sa kanilang kaligtasan guys. Inantay nga lang po namin saglit yung ate namin dito sa kanto kasi nga po kailangan niyang samahan yung kanyang anak sa graduation. Gagraduate po kasi at yan na nga po, dumaan sila saglit sa amin. And after nga po nun, umuwi na po kami ng nanay ko. Pero bago po siya umuwi guys, nagpabili po muna siya sa akin ng bigas dahil gusto niya raw po ay brown rice. Kaya bumili lang po kami ng kalahati sa brown rice and sa hasmin para kahit papaano ganahan din kumain yung nanay ko. Kailangan daw po masarap na rin yung kanyang bigas guys. <laughs> At yan po. So hindi ko na nga po yan siya nahatid dahil umuulan, medyo malakas na yung ulan yan. Pero inantay ko pa rin siya guys hanggang makasakay siya doon sa tricycle. Pero sabi niya nga po, iantayin ko nga po siya kasi may bibilhin pa siya doon sa Drugman. Dahil itong kanyang alagang si Angel ay may mga request din po sa kanya. So kaya na nagmamadali po ako guys, inantay ko lang siya saglit. At nung makaalis na nga po yung sasakyan na pinagsakyan ng nanay ko, saka pa lang po ako pumunta dito sa Talipapa. Bumili po pala ako ng aming uulamin ngayong gabi. Yan, bumili lang po ako dito. Medyo maraming pagpipilian guys at talagang masasarap yung mga isda na nandito. Yun nga lang, sa gaganda ng mga isdang yan, talagang maganda rin ang iyong ibabayad guys <laughs> dahil nga po, oh, fresh na fresh pati yung mga isda. Talagang ang sarap mamili pagka ganitong marami ka ring pagpipilian. Oh, kita nyo naman talagang bibihira ka lang makakita ng mga isdang ganito guys kasi nga kadalasan minsan pagka namimili tayo late na. Kaya ang naiiwan na lang na pamimili natin yung mga tira-tira, hindi na fresh. Kaya ito talagang mas gusto ko to guys, yung mga isda na to. Pero alam nyo po ba, pagka pupunta po kami ng South at medyo maaga ka pang nagbabiyahe, makikita mo yung isda ng mga naka-display doon guys sa tabing kalsada. Yung part na yun is parang Tagbarungis yata yun guys, yung area na yun. Malapit lang siya sa kalsada at sobrang gaganda ng kanilang mga isda na dinidisplay at talagang kung matatimingan mo yung oras na yun, marami kang pagpipilian. Pero sa mga isda, mayroon pa silang mga shells na mga binibenta guys. Yung mga shells na hindi mo siya nakakain or bibihira mo na lang makain, dun po pwede pala. Meron pala silang mga display ganun guys. Pinagpapawisan na nga po ako dyan kahit na walang araw, medyo makulimlim na nga po sa mga panahon na yan. Pero guys, alam nyo, pawis na pawis nga po ako dahil gawa ng ito siguro yung ihaw, <laughs> pag-iihaw ko ng isda init kasi at alam nyo naman, sarap tayo ng baga guys. Sino ba namang hindi pagpapawisan yan? Kaya kumuha na nga po ako ng ice candy. Ito po yung ice candy na ginawa ko nakaraan. Alam nyo guys, super sarap. Kasi nga po, ang flavor niyan is melon flavor. Wow, so yummy. At yan po ay binibenta ko tag 5 pesos lang. Sa totoo lang. <laughs> <laughs> Super sarap po talaga niyan guys. Kaya bili-bili na. Wow, kala nyo eh malapit lang no. Pero super sarap niyan guys. Dahil nga po ako yung gumawa. At habang nag-iihaw nga po ako guys, medyo matagal nga po. Ayan, nakita ko nga po yung tubig dito sa swimming pool ni Yayam. Sabi nga po ni nanay, eh meron pala siyang kalaro si Yayam kanina at dalawa silang nag-swimming dito kanina sa pool. Kaya pala super linis. <laughs> Kaya ngayon guys, oh, kung makikita nyo, di ba, medyo brown-brown na siya. Kaya papalitan ko na nga po ng tubig para bukas i-ready na. Re-ready ko lang to siya guys. Ibubuhos ko. Medyo mahirap nga po kasi pagka nagpalit tayo ng tubig, kailangan nyo pang tanggalin. Ayan, ganyanin, oh. Para matanggal lahat kahit na yung mga latak-latak niya. Nakikita mo kasi pagka marumi guys, kulay brown. Kaya ganun. At dapat po pagka inangat mo to siya, idahan-dahan, baka mabutas. At kailangan nating ingatan dahil wala pa tayong pampagawa ng swimming pool ni Yayam. Pagka naiinitan po kasi siya dito na, yung takbo niya kaagad sa baba at talagang nagsiswimming siya. Guys, kahit na nga po gabi na, eh, hinatiran pa talaga tayo ni ate ng sweet corn dahil nakita ko po yan siya kanina nagbebenta doon sa may labasan, sa may kalsada. Kaya sabi ko po sa kanya, eh, hatiran niya po ako dito sa bahay. Medyo matagal-tagal na nga rin po akong hindi nakakakain ng mais, guys. At sabi niya nga po, ito ang mais na to ay sweet corn. At yan na nga po guys, habang syempre tag-ulan pa talaga, parang feel na feel ko muna yung mag-commute. Matagal na panahon na rin guys na hindi tayo nakakapag-commute. Ang kagandahan lang dito ay nakakapag-relax ka habang nagbabiyahe. Nag-ready nga po ako, nagdala ako sa office guys ng sweet corn para na rin sa aming merienda habang nag-work.